Sa pagkakaalam ko, 2020 po ako nag-start na maging mag-focus bilang Kristiyano dahil dati po ay busy-busy ako. So, ang aking i-share po sa hapong ito ay personal po na nangyayari sa aking buhay. So, lahat po ba tayo ay gustong pagpalain ng ating Panginoong Diyos? Amen. Di ba? Lahat tayo gusto tayong pagpalain. So, based doon sa aking naranasan sa pagiging Kristiyano at sa pagtitiwala ko sa Panginoon, andyan yung pinsan ko, alam niya yung buhay ko. <laughs> Kaya maraming pagsubok. Yung sa mga pagsubok natin na yun ay yun yung mga hadlang na binibigay ng kalaban ni Satanas. Kaya yung iba sa atin, akala natin wala pang blessings. Pero dahil sa ginawa ng kalaban, ay binubulag na ang ating mga mata para hindi natin ito makita. So, makikita natin dito sa, kaya yung iba, akala nila hindi sila pinagpala dahil nga ang Satanas ay binubulag sila. Makikita po natin ito sa 2 Corinto 4 verse 4. Pwedeng paki-ano, ma'am. Yan. Kaya lahat sa atin, akala natin hindi tayo pinagpapala. Pero kung mulat tayo sa katotohanan at bukas ang ating isipan, ay makikita po talaga na ang daming biyaya ng Diyos. Hindi lang po sa material things. Na binulag ng Diyos ang sanglibutang ito, ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya upang sa kanila'y huwag sumilang. Amen. Ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Amen. So, yan po ang dahilan. Yung subok, yan po yung